Yon, okay na ang aking adobo. Napakasarap nito mga friendship. Yan, konti na lang yung kanyang sabaw. Pwede na to. Yan mga friendship, ang aking adobong paa ng manok at leeg ng manok. Hello po mga friendship, welcome po sa aming channel na Kusinera Sisters. Ngayon po ay magluluto po ako ng adobong paa ng manok at leeg ng manok. At ito po yung mga sangkap na aking gagamitin. Ito po, kailangan po natin ng toyo, Knorr seasoning, meron po tayong oyster sauce, tapos meron po akong ground pepper, konting sugar, sibuyas at bawang. At syempre, hindi po mawawala ang ating suka para sa ating adobo. Yun po ay imamarinate ko na po ang paa ng manok at leeg ng manok. Mamarinate ko po ito ng mga one hour mga presyo para lalong maging uh, mas masarap ang ating adobong paa ng manok at leeg ng manok. At ito na po mga friendship, titimplahan ko na po ang ating paa ng manok at leeg ng manok. Lagyan ko muna ng toyo. Ayan. Toyo. Tapos, oyster sauce. Ayan. Dalawang oyster sauce yung aking ilalagay. Tapos, lagyan po natin ng dinikdik na bawang. Tapos, corn pepper. Tapos, konting sugar. Tapos, luwaluin lamang po ito.
A few minutes later.
Lagay na po natin ang ating paa ng manok. Unahin ko muna pong ilagay yung paa ng manok dahil ito po ay matigas, matagal lumambot. Kaya unahin ko pong palambutin muna ang paa ng manok. So, igisa-gisa mo muna mga friends. At tingnan na po natin mga friendship. Ayan po, lagyan po natin ng konting tubig para lumambot po yung ating paa ng manok.
Matigas po kasi yung paa ng manok, kaya palambutin muna natin bago natin ilagay yung leeg ng manok. Tapos takpan po natin.
A few minutes later.
Ano po mga friendship? Yan. Ngayon po, ilagay na po natin yung leeg ng manok. Mamaya ko po lagyan ng suka mga friendship. Hindi po ako kagad naglalagay ng suka kasi po uh, mahirap pong lumambot yung paa ng manok kapag uh, kagad mo pong nilagay yung suka. Ayan. Hindi po ako naglalagay ng sili mga friendship. Kasi ayaw ko po na maanghang. Ayan. Pakuluin. Tapos, ayan lang po natin na kumulo ulit. Tingnan na natin mga friendship. Yan po, mga friendship, ang ating adobo. Ngayon po, ilalagyan ko na po ng suka dahil ah, malambot na po yung paa ng manok. Wait lang. Lagyan natin ng konting suka. Yan. Pag nilagyan po natin ng suka mga friendship, huwag muna natin itong haluin. Hayaan mo muna natin mag-absorb ang suka sa adobo. Ayan mga friendship, pwede na natin itong haluin. Ayan. Pakuluin ko lang pakuluin ito mga friendship hanggang mawala yung kanyang sabaw. Kasi gusto ko walang sabaw pagka paa ng manok tsaka leeg. Sa Kapampangan po ay adobong malangi. Ayan. Yung walang sabaw. Yan, hayaan ko lang siyang, hayaan ko lang na kumulo na kumulo hanggang sa mawala na yung kanyang sabaw. Takpak muna mga friendship. Yan na mga friendship, tingnan natin kung luto na ang ating adobong paa ng manok, leeg ng manok. Yan na mga friendship, yan. Nawawala na yung kanyang sabaw. Super yummy naman ang aking adobo mga friendship. Yan, tingnan nyo naman yung sabaw. Kung gaano kalapot. No? Super malapot yung kanyang sabaw. Ayan. Konti na lang yung sabaw niya mga friendship. Oh. Konti na lang. Yan. Yon. Okay na ang aking adobo. Napakasarap nito mga friendship. Yan. Konti na lang yung kanyang sabaw. Pwede na to.
Yan mga friendship, ang aking adobong paa ng manok at leeg ng manok. Done. At ito na po mga friendship, ang ating adobong Adidas at leeg ng manok. Yan po, napakasarap po mga friendship. No?